Narito ang kasalukuyang kalagayan ng probinsya ng Batangas matapos ang pananalasa ni Bagyong Kristine sa ating lalawigan. May kabuuang eighty-three thousand eight hundred forty-five na pamilya at three hundred fifty-eight thousand three hundred fifty-eight individual ang naapektuhan mula sa eight hundred na barangay sa ating lalawigan. Sa kasalukuyan ay meron pang two thousand two hundred forty-one na pamilya na may seven thousand nine hundred fifty-nine individual ang nasa fifty-six evacuation centers, habang ang seventeen thousand nine hundred eighty-five na pamilya na may seventy-seven thousand six hundred fifty-nine na individual ang pansamantalang nakikipanuluyan sa mga kaibigan at kamag-anak. At may kabuuang bilang na thirty-eight thousand six hundred twenty-one ang napinsalang tahanan. Ang five thousand two hundred seventeen dito ay may malawakang pagkasira, habang ang thirty-six thousand two hundred thirty-two ay may bahagi lamang ng tahanan ang nasira. At sa larangan ng agrikultura, tinatayang higit sa apat na libong ektarya ng taniman ang nasira na umaabot sa halagang isang bilyon. Tinatayang nasa eight thousand eighty-nine na magsasaka ang naapektuhan ng Bagyong Kristine. Merong kabuuang bilang na fifty-nine na individual ang namatay sa pananalasa ni Bagyong Kristine, habang ang labing dalawa ay hindi pa nakikita sa kasalukuyan. At narito ang estado ng daan at tulay na may kabuuang bilang na one hundred sixteen ang nasira o hindi na madaanan dahil sa pagbaha at pagguho ng lupa sa mga munisipyo at syudad ng Calaca, Calatagan, Laurel, Mabini, Alitagtag, Rosario, San Jose at lungsod ng Batangas. Sa kasalukuyan ay may ninety-six na maaaring madaanan, ngunit ang dalawampu dito ay inaayos pa lamang. Sa kasagsagan ng bagyo, ang lahat ng munisipyo at syudad sa lalawigan ay nakaranas ng pagkawala ng tubig at supply ng kuryente, ngunit sa kasalukuyang kalagayan ng mga lugar ay naibalik na ang supply ng tubig at kuryente. Itinaas sa high o red alert status sa probinsya at kaalinsabay nito ang pinakamataas na pagkilos ng P D R R M O, Emergency Operations Center, mga departamento ng probinsya at iba pang ahensya ng pamahalaan dahil sa epekto ng Bagyong Kristine. Sa mungkahi ng P D R R M C at pag-aproba ng Sangguniang Panlalawigan, itinaas ang lalawigan sa state of calamity noong October twenty-five, two thousand twenty-four upang ibayuhin ang pagbibigay tugon sa mga pangangailangan ng mga apektado.
Naitala na merong nagkakahalaga ng twenty-four million five hundred twenty-nine thousand two hundred fifty-eight humanitarian assistance ang naipagkaloob ng probinsya sa mga nabiktima ni Kristine sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan ng mga apektado. Araw-gabing pagbabantay at pagsisiguro na naibigay ang tulong sa mga syudad at munisipyo ang ginagampanan ng P D R R M C Operation Center habang patuloy ang pag-alam at pagbibigay ng mga pangangailangan ang response cluster o mga kasapi ng P D R R M C. Tuloy-tuloy din ang naging pagkilos ng pinagsama-samang pwersa ng pamahalaan o Unified Command sa pamamahala ng mga insidenteng lokal. Ilan sa mga pagtugon na ginampanan ng response cluster sa pangunguna ng P S W D O ay ang pagbibigay ng pagkain at relief goods sa mga evacuees at pamamahala sa mga evacuation center. Ang health cluster naman ay ang pagbibigay ng medical na pangangailangan ng mga biktima. Samantala, ang pinagsama-samang puwersa o Unified Command na binubuo ng P D R R M O, Philippine Army, P N P, B F P at P C G ay nagsagawa ng agarang pagliligtas ng buhay sa mga apektadong lugar gaya ng search, rescue and retrieval operation at evacuation sa mga residente. Sa pangunguna ng P E O, D P W H, Philippine Army at iba pang kasapi ng Unified Command I M T, nagsagawa ng clearing operation upang kaagad na madaanan ang mga kalsada para maayos ang pagdadala ng tulong sa mga apektadong lugar. Sa pamamagitan ng Philippine Army na kasapi ng Unified Command ng probinsya, naitayo ang dalawang water filtration equipment sa bayan ng Talisay at Agoncillo upang mapagkunan ng tubig na inumin ng mga residente. Nagsagawa rin ng Rapid Damage Assessment and Needs Analysis ang lalawigan upang malaman ang mabilisang agarang pangangailangan ng mga apektado. Sa pamamagitan ng Unified Command, sa pakikipagtulungan ng D I C T bilang puno ng Emergency Telecommunications Cluster, naglagay ng apat na satellite network system sa apat na bayang apektado. Patuloy pa rin na nagsusumikap sa pagbangon ang mga syudad at munisipyong apektado ni Bagyong Kristine at kasama sa pagsusumikap na ito ay ang pag-asa na muli silang maibalik sa normal na pamumuhay.